So guys, magandang araw sa inyo. Ito po ang inyong kaibigan, Kuya Joe. This is my show and this is your show. This is our show. Ngayon po, nandito tayo sa Gingoog City, Misamis Oriental, sa isinagawang malaking aktibidad ng ating uh, provincial office ng ating kapulisan sa Misamis Oriental na pinangunahan ng ating butihing provincial director na si Police Colonel Choli John Caduyac at kasama ang ating buong tropa ng Misamis Oriental sa isinagawang aktibidad na tinatawag na Pulis Misamisnon Kauban Mo. Kasama ang ating N I C A Region ten Director, kasama rin ang ating kasundaluhan at ang ating P D A at ang L G U dito mismo sa lugar. At sinuportahan po itong programa ng ating Provincial Director na i-gather ang kabataan at maturuan kung paano i-counter ang mga kalaban ng gobyerno na laging uh, gumawa ng hindi maganda sa ating komunidad. Hindi natin pahintulutan ng ating mga kabataan ay madala sa maling landas na itinuturo ng ating mga kalaban. Pinaigting pa ang programang Whole of the Nation Approach under sa Executive Order seventy ng ating pamahalaan. At ito po ay ginagawa mismo dito localized approach ng Provincial Director ng Misamis Oriental. Pulis Misamisnon, kauban mo.
The flagship project of Police Colonel Chuli P. Caduyac, Provincial Director of Misamis Oriental Police Provincial Office.
Akong makita in the later years to come, no, ta ang atong mga youth is our own partner for nation building. What is Gingoog City? This is the city of good luck, di ba? So hinaot nga karong tuig twenty twenty-four is all the best for Gingoog City, not only for the people, but for the youth. Palakpakan nato ang atong mga youth. Agencies and community and citizenry as necessary to, to attain peace, security, and safety. Our Kabataan Kontra Droga at Terorismo volunteers now or later on, later in this program, will become members of the Police Misamisnon Kauban Mo Volunteers.
Sir, good afternoon, sir. Ano ba ang uh, programang isinagawa ng uh, Misamis Oriental, lalo na dito sa First P M F C, sir?
Good afternoon. Yes, yes, no. Uh, the first P M F C of Misamis Oriental conducted this uh, training or seminars or symposium sa mga kabataan natin. This is in line with the five-point agenda ng Chief P N P natin. One of this is yung community collaboration. Yung first P M F C natin is trying to emphasize a multi-sectoral crime prevention or policing system, especially on the terrorism aspect, insurgency aspect. So nakita natin dito sa Gingoog and Misamis Oriental East, East part ng Misamis Oriental, merong mga recruitment na lumalabas na information, especially sa mga young, mga estudyante. So that is why we immediately, kumbaga, step forward para uh, prevent to escalate this kind of information. We had this a program na para magbigay kami ng edukasyon sa kabataan. At the same time, we will empower the people, the young, to collaborate with us, especially on illegal drugs and insurgency problem. Alam naman natin na sa, dito sa Misamis Oriental, especially sa eastern part ng I W A R namin, medyo nandun meron pa rin yung mga C P P N P A. Uh, medyo humihina sila, but still, they are still on the process of gaining back their strength. So ito yung isa sa mga response namin ng programa ng Chief P N P natin. Of course, atong Regional Director, uh, Brigadier General Layog, yung collaboration pa rin, online pa rin sa programa ng Chief P N P, which is ang police dapat having a strong collaboration while the community responds with active participation. Yan po ang programa natin.
Yes, uh, actually, itong programa na Pulis Misamisnon Kauban Mo is a flag, flagship program ng ating uh, Provincial Director, Police uh, Colonel Chulijon Pacaña Caduyac.
Anything that comes from nature. Sa example sa natural, ang marijuana, ang cocaine, no? Pero siya, i-abuse na tao because na siya uh, effect na makapa, makapatay sa, sa lawas sa tao.
Dahil uh, gusto niyang ipakita sa ating mga kababayan dito sa Misamis Oriental na nandito lang ang ating kapulisan. Pero hindi po natin kakayanin na tayo-tayo lang mga pulis kung wala ang tulong ng ating mga kababayan.
Ang next is ang synthetic drugs. Anything that is produced artificially or processed in a laboratory. Sa example sa synthetic drugs, sir.
Kaya lahat po, kung po pwede, na makuha natin na magiging volunteer at magiging co-cooperate sila kung ano man ang peace and order na mga activities na ginagawa natin, yung mga intervention natin para maging successful po tayo.
Shabu, sa example, Biogesic, Alaxan, na mga ibuhat sa laboratory. Next, please. How are drugs taken? Kasi pinaka-common na method pag-take nato sa drugs.
Kasi we believe that uh, we cannot do it alone.
Oral, di ba? Kato karon, magpalit ang tableta sa tapos pharmacy sa Mercury ato tuwaron orally.
Kahit anong diskarte natin, kahit anong drama na gagawin natin, pag hindi ito sinusuportahan ng mga kababayan natin, magiging ineffective ito.
Next, please.
Ang mensahe po ng ating provincial director na pag-fight ng krimen at uh, pag-maintain ng peace and order, dapat tulong-tulong tayo.
Intravenous nga paracetamol, intravenous nga uh, tachycardia, o mas mas pwede intravenous ang suppositories, snorted chemicals, uh, no, ang suppositories, ang
Hindi lang ito trabaho ni pulis, hindi ito trabaho ng ating uh, local government, kundi trabaho natin itong lahat.
Thank you, thank you for asking that. Alam niyo, yung National Intelligence Coordinating Agency, no, before, we are just a secretive uh, branch of the government that always uh, at the behind of uh, everything, no? Nandun kami sa likod. But now we feel that we need to to gather all our uh, uh, the whole of government to be able to end this uh, communist menace, no? To include itong mga gawa ng ating mga kapulisan, ano, para maisama natin at mahikayat natin ang mga kabataan para malaman nila yung mga strategy and tactics ng mga teroristang grupo, no, dito sa ating bansa.
Uh,
Alam niyo naman ang kanilang mga strategy and tactics to infiltrate, to recruit ang mga kanilang sinasabing mga bulwark of the ideology ng mga C P P N P A.
uh, uh,
Ito yung mga tinitignan nila na magiging future din nila, no? At natutuwa naman ako sa ating mga kapulisan na uh, inorganize nila itong mga ganito, yung kontra sa droga, kontra sa terorismo. It's because ang kabataan ang pinaka-vulnerable, most vulnerable sector. Kami kasama ng kapulisan, nagkakaroon kami ng information drive for them to know all of these things, no?
no?
Yung strategy and tactics, ano ba itong mga C P P N P A, paano ba ang kanilang pagre-recruit, no? At ano ang magiging panganib, hindi lang sa kanila, kundi sa kanilang mga pamilya at kanilang kinabukasan. So with this, uh, activity, ang N I C A ay suportadong suportado. Sinusuportahan namin ang mga kapulisan, even ang ating kasundaluhan, pag gumagawa ng mga ganitong activity, lalong-lalo na sa kabataan.
So mga kasyo, tapos na po ang programa ng ating kapulisan dito sa probinsya sa Misamis Oriental. Aga Pulis Misamisnon, Kauban mo, na pinangunahan ng ating uh, Provincial Director na si Police Colonel Chulijon Caduyac. Under sa liderato ng ating uh, Regional Director na si Police Brigadier General Ricardo G. Layog Junior Ito po ay in line sa five focus agenda ng ating The Humble Servant Chief P N P, Police General Benjamin Kasuga Acorda Junior At ngayon, kasama rin natin ang ating uh, Deputy Provincial Director for Administration na si Police Lieutenant Colonel Mardy Horteliusa the Second at ang ating uh, First P M F C Force Commander na si Police Lieutenant Colonel Riel Philip Puntillas at ang buong tropa ng Misamis Oriental.